Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. So, ah, may mga explaining akong gagawin <laughs> dito sa regarding do sa kagabi, no? So, may nag-comment sa akin. May nag-comment sa akin dun sa yung reading ni ni Sir Ramon. Hello, nakita niyo na ako, no? So, ito yung sinabi sa akin. Sabi ni ni Kyle, anong name nito ni Sir? Kyle X Fire to. Uh, sabi niya, kasi ang sinabi ko doon, walang documented na naging prison yung ano, yung uh, Moncada Mansion. Kasi ang sinasabi ni, ni Sir Ramon, 'di ba, ano, uh, may prisoner daw siyang nakita na tinotorture, et cetera. So, may shinare daw from ChatGPT. Interesado ako kung ano yung ano eh. Kung anong prompt ang tinanong dito eh. Sabi niya dito, yes, the Moncada Mansion on Samal Island was used as a prison at one point in its history daw. Uh, here's a clear summary. The mansion was built by General blah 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 during World War Two uh, and its years after, the Moncada Mansion served multiple purposes as a, redi- as a residence, headquarters, and later as a detention or prison facility. Diba? Historical accounts from locals say that building held prisoners or detainees, particularly during wartime when it was occupied and repurposed. Diba? Ah, uh, nung wartime daw, ginawa daw siyang uh, parang prison. Sabi daw ng mga locals, ito ay sabi lang ng locals. Now, nung ako nagtanong sa ChatGPT, kasi hindi pwede kasing sabi lang eh. Dapat may documentation. Kung na-involve sa war yan, dapat may documentation. Ako naman na nagtanong sa ChatGPT. So ito sinabi ng, ng ChatGPT. Uh, I couldn't find credible evidence that the place is co- called the Moncada Mansion is or was used as a prison. <laughs> Diba? There is historic building in the Philippines often referred to as Moncada White Mansion. Uh, in Barangay Limao Island Garden, City of Samal, sa Davao del Norte, which reportedly abandoned and has many paranormal ghost hunting claims. So saan nanggaling yung ano, yung kwento, yung katulad nung sinabi doon sa ChatGPT mo, saan nanggaling yung kwento na yan ay naging prison? Ito ito yung ano eh. Ayan o, nakalagay dito. Uh, nothing reliable seems to indicate that mansion was ever officially a prison facility. Walang walang evidence. Although na may kwento yung mga taga doon. Yun yung sinasabi.
So, ito pa ano, ito yung ito yung sinabi dito. Ah, yung spooky legends daw, yung nakakarinig ng chains, 'di ba? May mga kadena, balls, man in shackles, may suggest stories of imprisonment or suffering, but they are not ano, but they are unverified, anecdotal and part of folklore. Folklore lang 'yun. Siyempre kinikwento ng mga tao na naging prison pero walang documented na ano na ginawa talagang presohan yon or prison. Dahil kung meron, part ng history yan eh. Ido-document yan. 'Di ba? Wala namang remnants doon ng mga selda na nagkaroon. 'Di ba? Katulad, tama naman yung sinabi mo according sa mga locals doon. Pero ito kasi, may sinabi dito eh. Ito. Conclusion. 'Di ba? Yung stories ng ano, stories ng shackled men or yung mga nakakadena doon na parang prison sila, eh, seems to be a part of ghost haunted house lore rather than rather than uh, a documented prison use. Part lang siya ng kwento-kwento doon. Pero never na naging prison yon kasi nga may mga accounts doon ng ano eh, ng ang tawag doon? May mga accounts doon ng uh, mga tao na may naririnig daw silang nakakadena, nakakaano. Kaya doon nang galing yung ano, yung naririnig nila na ginawang prison yon. Pero never siyang naging ganon. Ni wala nga nangyaring gera doon eh, na sinasabi ni Agassi Ching na na uh, may conflict daw na doon nagbabarilan. Wala naman nangyaring ganon eh. 'Di ba? Ayan oh, the stories of shackled men or chains seems to be part of ghost haunted house lore rather than documented prison use. Part lang yun, 'di ba? May mga istorya kasing haunted yun. Uh, as time goes by, nagagawa na ng kwento ng mga locals doon na ah, siguro naging ano yan, naging uh, kulungan or naging ano, kung tutuusin, mga locals lang ang nagsabi doon, anecdotal lang ito. Hindi siya backed up ng ng verified. Nakalagay naman dito eh. Because of this, it's often referred to having been a prison. 'Di ba? Addition to being religious and political site. Dahil lang sa mga sinabi ng mga locals na hindi naman na verified. Eh di sana may picture ng kumalat diyan or ano, uh, na yan ay may kulungan, 'di ba? Anyway, proceed tayo do sa main ano, sa main uh, shout out muna tayo, no.
Ma'am Sel Adnarim, hello. Ma'am Hana Hombre, Sir Jules, uh, Sir R J Lernos, hello. Sir Jeffrey De Guzman, Ma'am Eva Santos, Domingo Arador, P C C P Tech. From Imus Cavite, si Ma'am Kay Mariel Tambuli. At Ma'am Jocelyn Tolentino Celones, Sir O B Flester, uh, Sir Nok Nok Nok, birthday niya daw. 'Di ba? Sino pa ba yung nagpapa-shoutout dito? Ma'am Vergel Bibar, Joban Gamiao, hello po. Ma'am Maricardi. Aha. Sino pa ito? Tarex. Shoutout daw si Hill from Quezon City. Sir, uh, Sir or Ma'am ba to? Kinzel Uni. Ma'am Erica Malfoy, Sir Julian Lakyan, Big Yellow Birdie, hello. Mm-hmm. Ma'am Sherilyn, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out. <laughs> Ma'am Lynn Tamori, Mendark, Ma'am Angelica Canino, Sir Ranmes. So, proceed tayo dito sa main na pag-uusapan natin, no? Ito ay pinasa sa akin. So, play natin to, mga men.
Wag na wag daw kayong lalapit sa matandang punong ito ng akasya sa Malabon dahil kapahamakan daw ang pwedeng kapalit. Sa mga ugat nito nakabaon daw ang kwento ng hiwaga. Sa mga sanga naman nakalambitin ang misteryo ng mga aksidente na tila sumpa. Ano nga ba ang lihim sa Kaba sa Horror Tree?
Babe, bakit dito mo na naman ako dadalhin?
Ako bahala sa'yo.
Diyan tayo na ano ng ano eh, no? Yung ah uh, nakukuha ng rated K sa mga reenactment. <laughs>
Pinag...
Maganda dito.
Pinag-dress mo pa ako. Dito mo na naman ulit ako dadalhin.
Basta. Will you marry me, babe?
Oh, nag-propose.
I love you, babe.
Mukhang ano yan ah. Mukhang madidisgrasya.
Ano nga ba ang tunay na dahilan ng mga misteryosong sigaw na ito? Sa pagitan ng buhay at kamatayan, sa lugar na balot ng takot at kilabot, may mga kaluluwa na naiwan, hindi sa purgatorio, kundi sa punong akasya daw
So yan yung istorya ng ano, ng puno.
sa may Tugatog, Malabon. Siyang naging tahanan na daw ng mga maligno at mga ligaw na kaluluwang hindi matahimik. Hiyaw na nanggagaling sa kailaliman, sinabayan pa ng mga paramdam kung saan-saan. Ito ang nagpapanginig sa buong katawan ng maraming residente doon. Lahat ng yan nagaganap pagkagat ng dilim. Ang paligid, animoy ghost town. Ang mga sigaw, umalingawngaw sa buong lugar. Tila bagang nagmamakaawa ng hustisya. Ang mga usal na ito na dinadala ng hangin, kilabot ang hatid sa mga nakakarinig. Ang punong kahoy ng akasya na ito, mahigit isandaang taon nang nakatayo. Ilang dekada na ang lumipas pero buhay na buhay pa rin at mayabong. Patuloy ang pag-usbong ng mga dahon pati ng paghaba ng mga ugat. Pero sa tikas ng akasyang ito, walang nangangahas bawasan ng mga sanga o putulin ang mga ugat.
Tagal naman nung ano, nung mismong...
Dahil ang sentenaryong puno, sinasabing may sumpa. Ito ang Horror Tree sa Malabon City.
Ah, sa sementeryo ba to? Parang narinig ko na to. Ay, hindi pala. Kasi parang may nakita akong ano eh, yung kuha sa sementeryo eh. Horror tree sa Malabon. Mapuntahan nga yan. <laughs>
Huwag po sanang paglaruan kasi baka may mangyari po sa inyong masama.
Uh, masalimuot masyado tong puno ng akasya na to. Marami ng kababalaghan nangyari. Mahirap ipaliwanag.
Sinunog na nga yan eh. Ito yung sumunog, namatay rin kinabukasan.
Nako, bawal palang ano.
Hindi naman ito salot sa lugar na pilit inaalis. Pero kasing lago raw ng punong ito ang dami ng mga elemento sa loob at namamahay.
Si Patrick ang pagpapatotoo. Bukas daw ang kanyang third eye. Trese anyos lamang daw siya nang unang magparamdam ang mga espiritong gala.
Didiskarte, maghahanap ng tapong basura. Tapos po yung ako na lang po mag-isa kasi ginagawa po, sarado po dito, wala na pong makakadaan. Siyempre po sa tinatamad na mapa, mapalayo, sa shortcut po talaga kami dito para mag-over the bakod matapon yung ano. Noong time po na yon, alas otso ng gabi, doon ko na po siya nakita. Nung ginawa ko po, iniwan ko na po yung basura dito po sa tabi ng nicho. Tapos po, tumakbo na po ako pauwi. Yung nakita ko po, yung pare, wala po siyang muka, pero sobrang liwanag talaga niya.
Higit pa sa mga kaluluwang ligaw na pinili
Pati pare nagkaroon ano. Pag merong pare, syempre dapat may history. Ba't may pare dyan? Diba? <laughs> Parang,
umanong manirahan sa puno. Nakasilong din daw ang magkasintahang dapat ikakasal pero nadisgrasya.
ah, yun sila yung kaninang nire-enact.
Ang masayang buhay na inaasahan nauwi sa
Paano kasi naglambutsingan pa sa kotse eh? Hindi makahintay na makauwi.
tragedya. Kaya ang mga kaluluwa nila hindi pa rin matahimik. Ang kaluluwa ng babae na dapat daw sana'y masayang lumakad papuntang altar noong siya ay nabubuhay, ngayo'y lumalakad sa kung saan-saan. Ang presensya ng babae nagpaparamdam kay Patrick.
May init lang yung tenga ko, ma'am. Init lang yung tenga ko. <laughs> Parang, hindi ko po maano, ma'am, ah. Kasi, iba rin pagka kinilabutan ako, ma'am, meron eh. Dito, makikita niyo yung babae.
Eh,
Babae siya na walang muka, nakalutang.
walang mukha, nakalutang eh. Your sa reenactment nyo may...
Maging ang sepulturero na si Leonardo, hindi
Ah, sementeryo nga, sementeryo.
makaligtas sa paghahasik ng lagim ng magkasintahan.
Kaya mag-asawa sila noon eh. Kakasal sila nung maaksidente.
Alam mo to episode na to parang nirush nila, ano? Parang naghanap lang sila ng pwedeng pag-usapan na, na, na ng katatakutan. 'Di ba? Simula talaga nung na-expose nila nila Jing Relano itong galawan ng Rated K, parang nawala na <laughs> ng gana. <laughs> 'Di ba? May nag-request kasi po nito.
Na nasagasaan yung kotse nila ng tren. Anong kinasal sila, pareho silang nasa ataol. Yun, ano. Madalas magparamdam yung dalawa na yung mag-asawa. Meron sa gilid ng akasya na yan, naka, lagi siya nakatayo dyan. Hinahawakan niya ako sa leeg, yan, hinahawakan niya ako. Sa kamay, sa paa.
Ang kababalaghan nagsanga-sanga na rin at ang itinuturong salarin, ang ugat ng punong akasya na tinumbok ang hindi pangkaraniwang rebulto na nasa ibabaw daw ng isang nicho.
Ah, ito.
Isang demonyo
Parang alam mo yung pinilit na lang eh, no? Ah, tinumbok yung ito. Kasi may, alam ko, may kwento na rin ito, itong estatwa na to. Yung estatwa ng demonyo. Ah, sa may Malabon nga yan.
ang nakapatong kay San Miguel Arcangel. Ang rebultong ito nakatayo sa ibabaw ng puntod ng dating residente sa Malabon.
Rebulto nung demonyo. Una kasi tinanggal
Kasa- kasama sa reenactment yung ano eh. Tinan mo, oh, si tatay yun, di ba?
Sa ibabaw ng puntod ng dating residente sa Malabon.
Yun yung interview nila kasama sa reenactment. Ayun, oh. <laughs>
rebulto nung demonyo. Una kasi tinanggal ko yung ulo nun eh. Pinukpok ko ng martilyo. Parang naanoan lang ako. Bigla na lang ang ano. Parang nablangko ako. Parang may pumasok sa akin. Hindi ko na alam na nakauwi na pala ako sa bahay namin. Tuloy yung laway. Tapos ang lakas ko, lahat ng maano sa akin, sinaganon ko lang. Tapos iba yung boses ko, iba raw.
Sinong magkukwento niyan? Ikaw lang.
Horror tree ng mekaniko.
Ito naman, isa naman.
Iba naman ang kwentong kababalaghan sa Horror Tree ng mekanikong si Arnie.
Dati kasi dumadaan ako rito kahit na dapit hapon pa lang, mga bandang five thirty or six. Okay naman, pero may mga daan ako rito na kakaiba talaga. Medyo makapanindig balahibo na pangyayari na time pa rito na totoong pangyayari to ah. Nagdadrive kami ng sasakyan. Ang gagawin dapat namin, magmamaniobra lang kami sa may dulo nito. Sa dulo nito kasi sarado yung gate. Pero sa dulo nito may kaliwaan. Ginawa ko, doon ako kakaliwa para makapagmaniobra pa atras, dito palabas. Pagkaliwa ko, okay pa eh. Walang, walang aberya. Nung pag ano ko ng cambio, kasi automatic, nakadrive naman. Pagdating ko ng pagkaliwa ko doon, ayaw niya na mag-reverse. Talagang kahit anong gawin ko, ayaw niya na mag-reverse nung sasakyan. Sabi ko,
Parang mga kwento nila, wala namang kinalaman dun sa dun sa puno. Anong kinalaman nito? Dahil ayaw niya, kasi yung isa, di ba? Yung estatwa naman yung inano niya. Parang minade up na lang itong kwento na to eh. <laughs> Para may ma, may maipalabas sila. No, anong kinalaman ni, nito sa puno? Sige, pakinggan natin ano, baka maikwento naman.
hindi ko rin alam.
Hmm.
Sabi ko kasi parang nakaangat yung gulong natin. Nagsisilinyador, pero hindi umaandar yung gulong.
Araw man ng kaluluwa o hindi.
O anong, anong relevance nun sa ano? Doon sa puno?
Araw, kalbaryo na ng mga residente dito ang nakakakilabot na mga pangyayari sa paligid ng punong akasya. Totoo bang pinamamahayan na ito ng mga taga rito para ang puno ay mapangalagaan?
Eh, may...
Minabuti ng isang paranormal expert para suriin ang sinasabing horror tree.
Tingnan natin.
By my count, siguro kulang-kulang mga two hundred eighty sila nandito ngayon.
Ginaganon-ganon niya men eh.
Umiikot sa, sa property. Elemental side naman, siguro kulang-kulang mga nasa four hundred plus sila. No?
Ilan, ilan yung ano?
Sila nandito ngayon.
Si Sir Nap Encanto. Nako, pangalan pa lang, paranormal na, no?
No? Na umiikot sa, sa
Ilan, ilan daw?
by my count, siguro kulang-kulang mga two hundred eighty sila nandito ngayon. No? Na umiikot sa, sa property.
Dami ah.
Elemental side naman, siguro kulang-kulang mga nasa four hundred plus sila.
Dami, no?
Uh, yun nandito sa lugar
Tingnan sa E M F meter kung sa dami na yun may mag-manifest man lang sana.
na to. So parang tahimik naman, hindi naman sila ganon masyadong disturbed kasi nga sanay na sila sa energies ng tao. Yung magkasindahan na sinasabing na nandito pa, hindi pa sila naka-crossover.
Ano yung relevant?
Nandito pa sila. Uh, unless meron silang inaantay or kailangan nila uli ng second chance na maitawid. Isang factor bakit sila naiiwanan dito sa lupa, yung attachment to the living. Hindi nila tanggap yung pagpass nila.
Sa lahat ng kwento ng kababalaghan sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang mga personal na karanasan ang tanging makapagsasabi at magpa
Yun na yun. Yun na yun. Wala na tayo susuriin eh. Parang anong nangyari, nagkwento lang sila tapos binerify ng ano, ng paranormal expert. <laughs> Na nag, uh, ano, ng pendulum. Diba? Anyway, <laughs> kung maniwala kayo, di okay lang. So yun lang ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye.